Kasabay ng formal na pagtatapos ng Police Community Relations o P C R Month ngayong Hulyo ay inilunsad din ng Cotabato City Police Office o C C P O ang kanilang Crime Prevention Application. Ito ay bilang suporta na rin sa five-minute police response time ng P N P na kasalukuyan ng ipinatutupad sa buong bansa. Sinabi ni City Police Spokesperson Lieutenant Rochelle Evangelista, ang ginawa nilang Crime Alert Application ay magbibigay daan para sa mas mabilis na reporting ng anumang insidente na nangangailangan ng police assistance. Kailangan lang na mag-log in at mag-fill out ng mahalagang impormasyon sa nasabing app para magamit at nakalagay na ang mga kailangang police assistance. Sinuguro naman ni Evangelista na magiging confidential ang lahat ng mga impormasyon na ibabahagi ng publiko sa nasabing application. Aasahan din anya na agad makapagresponde ang P N P kung may matanggap na impormasyon mula sa nasabing application.
Ina-assure po ng Cotabato City Police Office yung confidentiality. It is also risk din sa amin yun na if in case may mga information na lalabas, sisiguraduhin na namin na hindi po magli-leak yun, no, kung sino yung nagre-report.
Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.